Ari nga ho pala mga kalinggit, ang niluto kong ulam namin ngayong hapunan. Aring hotdog at saka nga ho pala itlog. Sunny side up nga lang ho pala ang luto niyan. Dahil O T nga ho pala ako mga kalinggit, alas sais na nga ho pala ako lumabas. Ang naisip na nga lang ho pala namin lutuin din sa boarding house, ari nga ho palang hotdog at itlog. Bukod nga ho pala sa mabilis maluto nga ho pala ari, tapos mabilis din nga ho pala kami makakain, lalo na nga ho pala kapag galing sa trabaho at pagod na at gusto nang magpahinga. Nang maluto na nga ho pala ring hotdog, atin na nga ho pala nga hanguin, at alam naman ho natin kapag luto na, nalubo na nga ho pala yung hotdog, tapos nagiging brown yung kanyang balat. Pagkatapos ko naman ho magluto ng hotdog, sinunod ko naman ho aring itlog. Sunny side up nga lang ho pala ang luto niya, naglagay lang ho ako ng kaunting asin para naman ho may lasa. Nung mahango ko na nga ho pala yung una, isusunod ko naman ho aring padalwa. Ganun din nga ho pala yung pagkakaluto ko diyan. Bali nga ho pala mga kalinggit, ang niluto ko nga ho pala diyang itlog, dalawa, tapos yung hotdog naman ho ay apat. Para naman ho pantay yung pagkakahati namin, ano, parang bata laang. Alam nyo ga ho mga kalinggit, na mga panahong kabataan ko pa, kapag nga ho pala kami nakain, dapat nga ho pala pantay yung pagkakahati ng ulam. Abay pag napalamang naman ho yung isa ay talaga namang magkakasilipan pa, kay naman na. Waray ko hindi lang kami ang ganun at baka kayo rin ho nung mga panahong kabataan nyo pa. Dahil luto na nga ho pala yung niluto kong hotdog at itlog, tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Kahit naman ho simple lang yung ulam namin, abay busog na ho kami dini. Ay paano ho, hanggang dito lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas ulit, bye bye!